Okay mga katongs, uh, pa-spray ko lang sandali kay Bato ito. Itong talong. Sprayan natin ng secret weapon. May ano yun, yun oh.
Oo.
Yung may maiksi na yun.
Doon.
Oh, yung unang maiksi. Yun, tapos sundan nyo na lahat ng dulo. Kapal na pala ng kamatis dito. Ah. Ayan po. Ganda rin. Dapat ng dahon, no? Ito yung gawi dito. Ito yung walang chicken manure pero makita niyo po. Pero ito, inalagaan ko sa three G. Dalawang beses na three G foliar na binobomba ko rito. Pati po yung kwan, yung talong, ayan. Ito, delay pa po ito ng tatlong araw sa sa bungad kasi ah, tatlong araw namin tinanim. Ito yung kahuli-hulihan tinanim.
Welcome sa Tongs T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yes, so magandang araw po sa inyo lahat mga Katongs T V. Ngayong araw po ay Sabado, July twenty. Yan. So dito po muna kami lahat sa kamatis. Pagtutulong-tulungan na namin mayari ito ngayong araw ang pagbabalag para bukas mabalagan na namin yung talong. So bali ito, ah, nilalagyan na nila ni Bato ng one ply sa baba. Ngayon, ang ipapares natin dyan para maipit itong letting na kulay blue kasi ah, kwan lang naman yung kamatis eh. Saglit lang naman yan eh. Saka hindi naman gaano importante yung ilalim. Ngayon lang kailangan maipit yan dahil ah, hanggat maliliit. Pag lumaki na yan, baliwala na yan sa pangalawang letting, ah, pangalawang ah, letting naman tayo tukan dito ah, maglalagay.
Tapos yung dalawang arawan, ayun sila naglalagay ng mga poste. Hindi lang yung may tip sa dulo. Ah. Okay mga katongs, uh, pa-spray ko lang sandali kay Bato ito. Itong talong. Sprayan natin ng secret weapon, three G foliar. Ilan nilagay mo ba ito? two fifty milliliters sa two twenty-five liters. Unahin mo na yung tabing kubo para hanggat walang tao. Mamaya maraming bisita si boss eh. No? Baka dumating eh. Sige. Hop, talian mo muna gasolina.
<laughs>
Diretso, sir.
Oh, diretso. Diretso ang dalawan. <laughs> So then, sunod lang sunod sa akin yan. Titignan natin yung naggukan dito. Nandito na sila sa kabila. Nagpo-poste. Tuturo ko lang. Ito na. Dito mo. Luluwang pala, no? Baka kuhanin ng truck lang, ano?
Oo.
Baka masungkit ng truck. Sige, kahit yung mga dulo-dulo na lang.
Dulo-dulo. O yung madamalit dun.
Ah, dulo-dulo ng plastic. Ha?
Dulo din.
Oh, sa dulo na lang.
Dulo-dulo lang ba? Ah, dulo-dulo lang. Hanggang,
Ito, ito. Dulo. Tapat. Kahit hanggang dito, hindi naman papapasok ng truck yan.
hanggang dyan, no? Doon, no?
Sa may mangga. Yan.
Tapos yung kaya tapos dito dulo-dulo na lang. Ito, dulo-dulo na lang, no? Yung tatlo, no?
Ah, yan. Pero, eh, dito, hanggang dito, ano? Tapat mo dun.
Tapos yun, dulo-dulo na lang, no?
Oh, yan, dulo, dulo. Tatlo.
Eh, kaganda pala rito, ano?
Ito no.
Malalaki, ano? Ha? Kaganda pala ng kamatis dito.
Ah, diretso na namin to, pati yung o yung maliliit doon.
Ayan, sige, diretso na yan.
Diretso na to.
Oo.
Sundan na namin to, no?
Oh, yan, sundan mo na yan. Pati yung maliliit, diretso na na.
Oo.
Kaya lang, kurbahan ng truck, ayan eh. Kahit hanggang doon lang sa may, ano yun, yun, oh.
Oo.
Yung may maiksi na yun.
Doon.
Oo, oh, yung unang maiksi. Yun, tapos sundan nyo na lahat ng dulo. Kapal na pala ng kamatis dito, oh.
Ayun o, natabaw.
Ayan, boss. Sundan.
Yo mga katongs, nag kanina nung natapos magposte yung dalawang arawan doon sa kamatis, ah uh, kinuha ko na yung uh, digger. At mm, hindi rin kami mapagtali doon ng diretsuhan kasi nga uh, hindi ala pang tulos yung yung iba, yung kalahati. So nung matapos silang magposte doon sa dulo ng kamatis sa may bu sa may bungad, ah uh, nagkuha na sila, nagtulos ng kamat ah, ng bukawi. Kami, uh, kinuha ko yung digger. Dito naman kami nag uh, poposte. Uh, nagbabaon kami ng poste, yung kawayan dito sa talungan. So ayun nga po, nakakuha na tayo ng yung bungad, yung gitna at saka yung itong dulo. So nandito nga po ako sa dulo. <laughs> At uh, sabi ko kay Laba to, Uh, total may hukay na rin to. Hinukay na ng nag-arawan, nung yung dalawang nag-aarawan. Hinukay na nila tong, ayan, nandito nga po tayo sa dulo. Pero yung, ayun, yung sa may talong, okay na. May mga poste na po yung dulo nun. Itong sa sili, uh, may hukay na nga po ito nung tatayo ng poste. Kaya sabi ko wala ba to, hakutan na nila para isang puntahan na lang kami dito. So labing limang puno lang naman din yan. Uh, yan, uh, may bisita nga po sila boss uli dito sa farm, doon sa kanyang rest house. Medyo kwan tayo eh, uh, busy busy. So hindi na rin ako napag-vlog kanina habang nagkukuhan kami, nagtatrabaho. So ayan, ngayon lang tayo nakapag-update. Mamaya ituturo ko sa inyo yung mga tinayo naming poste.
Na puno na tong poste sa dulo. Ayan yung sili natin dito. Yung sinasabi ko, maraming maliliit dito hinulip. Ayan po. Hinulip po yan nung kailan lang kasi maraming namatay eh. Pero yung talong natin dito mga katongs, ito kahit na walang chicken manure, pumaparehas sa bungad. Ayan po. Wala pong chicken manure din yan. Kasi hanggang doon lang ngayon sa may kilabato na yon, yung nasa bungad ng chicken manure. Kaso yung talong dito, ayan, halos pumaparehas nung nasa bungad. Ayan, bali kumpleto na ng poste yung dulo na yan. So halos ko niyan eh, fifteen fifteen tudling, fifteen tudling yung sili, fifteen tudling yung talong. Kaya mahaba hanggang doon sa kubo. Tapos ito yung sa may gitna na tinayo namin. Ayan o, pumaparehas po yung talong dito sa ito, hanggang dito lang po yung may chicken manure dyan sa mga sangka na yan. Yan, ito. Dito wala. Pero makita niyo po, halos pumaparehas siya pati yung sili. Yan, ito, tayo na rin kami ng poste rito, labing lima. Tapos sa bungad, labing lima. Halos sesenta poste ang tinayo namin ngayon hanggang tanghali. Ah, nagsimula kami tanghali hanggang ngayon hapon. Ito yung sili natin dito. Ayan po. Ganda rin. Dapat ng dahon, no? Ito yung gawi dito. Ito yung walang chicken manure pero makita niyo po. Pero ito, inalagaan ko sa three G. Dalawang beses na three G foliar na binobomba ko rito. Pati po yung kwan, yung talong, ayan. Ito, delay pa po ito ng tatlong araw sa sa bungad kasi ah, tatlong araw namin tinanim. Ito yung kahuli-hulihan tinanim. So Talagang malakas ang lupa. Tapos nasasabayan pa ng ulan at saka ng uh, pag-spray ng three G. So wala na, talagang the best ang magiging halaman dito. Maganda na yung lupa. Dahil ng bulaklak nung nandito sa gitna. Oh. Okay mga katongs, ayan, nagpapa-spray nga po tayo ng talong dahil maraming ah, katatapos lang ng grass cutting to. So syempre yung mga hayop na yan sa damo nagsilipat sa talong yan. Dito na. Pang-anim. Meron na yan. O yan, ala pa nga yan. Hindi mo naman natagpas yan, di ba? Ah. Walang ganong tutok sa talong. Sa ilalim lang. Hop. Sige. So ayan, uh, nagpapa-spray nga po tayo. Ang gamit na gamot, Lanet, Grupea at saka Brodan. So tatlong klase. Ah, uh, kanina, yun, nag-spray siya ng ano naman, ng three G doon sa talong, sa maliliit. Ayan, na ito yung sinasabi ko na itinayo namin, tanghali namin nagsimula. So hanggang dun yan. Lahat ng tudling meron na. fifteen sa bungad, fifteen sa gitna, fifteen poste ah, fifteen sa gitna, fifteen sa dulo, bali forty-five. Tapos yung dulo ng sili, bali sesenta nga po. Go! Go! So yun nga po mga katongs. Ah, uh, nagwan si boss, umorder ng dalawang daan sakong chicken manure pa doon sa kinuha na namin dati. Ah, uh, ngayon, siyempre hindi na natin maisasabog yun, may tanim na. Ang gagawin ko, Kung gagawin ko mga katongs, ibubudbud ko rito sa gilid ng plastic sa pinakababa. At saka aararuhin yung gitna para matabunan sa ilalim yung chicken manure. So ganun din kabilaan. Pati yun, yung kan, yung maliliit na talong, lalagyan din natin. Tapos yun, yung kamatis, lahat lalagyan po natin. Ah, yun mga katongs, bali uwi nga po ako ngayon. Ngayong araw ay Sabado. So bukas Linggo, uwi po ako ngayon sa Gapan para uh, magsasabog lang po ako ng pataba doon sa palay, sa sinasaka kong palay. Kasi kwan na po yun eh, uh, fifteen days. So kailangan na ng pataba yun. Uwi muna ako, then ala naman din gagawa bukas dahil uh, Linggo. Ala naman din pong gagawa bukas dahil Linggo. So sila, sila silang dalawa lang muna ni Ped. Ang sabi ko, yariin na lang po nila yung taliin dito. Yan. Ito. Iyariin na lang nila. Ito, hanggang doon na lang, kalahat, konti na lang yun eh. Sa may tapat na ng kubo, malapit na doon. Tapos yung kalahati. So hindi naman din nayari yung nagkwan, yung nagtusok ng bukawi. May sampung tudling pa raw ata o dose na hindi nayaring uh, tusukan ng bukawi. So yun, maluwang-luwang na rin yung magago- uh, gagawin bukas ng dalawa. Magtatali, uh, maglileteng at saka nylon sila. Habang ako magsasabog bukas sa palayan. So dalawang bultot kalahati lang naman yon. Eh kayang-kaya ko na yon. Pagkayari nun sa hapon, balik din ako rito. Ayan ang gawain ni Pedring hapon, sa umaga hapon. Pagka pahinga, siya nagwawalis. Nagwawalis siya sa paligid, sa hapon, sa umaga. Ito, okay na okay yan. Hindi naman nahahaba yung damo yan, kaya hindi ko muna bubombahin kasi uh, aararuhin natin yan.
So dito kasi mga katongs, umarkila muna tayo ng hand tractor. Diyan sa may kamatis at saka sa sili, yung harap na yan. Kung napansin nyo, iba ho yung nagmakina dyan. Ala po kasing gulong na goma yung hand tractor natin. Kaya ayun, uh, si boss, uh, sabi niya bumili na lang kami para at least kahit anong oras kung, kung gustong mag araro sa gitna pwede. Kesa doon, ang mahal ng binayad namin doon, one five. Yan lang oh, sa harap, one five po. So kung paparoto natin, ay kung papaararo pa natin to, tsaka itong sili, talong, baka singilin pa tayo ng tatlong libo yan. So sabi, sabi nga ni boss, bumili na lang tayo ng goma, ng gulong. <laughs> Yan, bibili tayo ng gulong ng hand tractor na yan kay R D G sa binila namin. Tapos siguro Martes, uh, bibili pa kami ng Bocaue, sabay-sabay na yon. Tapos bibili na rin ako ng one, ng three G na red cap para dito sa talong at saka sa sili, dahil may mga bulaklak na nga po. So pang red cap na po yung ganyang stage. Pagka mamumunga na, hindi na pwede yung kulay green. So papahinga lang ako maya maya, eh, sisibat na rin ako mga katongs. Uwi ako ngayon. Uh, siguro hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po. At ayan, shoutout kay sir at saka kay ma'am. Uh, kay Boss J. Shoutout sa iyo, Boss J. At kita-kits na lang po tayo sa next upload. Maraming salamat po.